Hi mga kusinirang nanay ng Saudi, good morning, good afternoon, kung saan man mapadpad itong ating um, video. Uh, magandang uh, hapon sa inyong lahat or good morning. Uh, for today's video ay gagawa tayo ng biko. So, as you can see, nakikita ninyo na mayroon tayo ditong malagkit. Ang gagawin ko po is may malagkit tayo na puti dito at saka black. Ayan. Ayan siya. So, mayroon tayo ditong brown sugar. And syempre, nandito tayo sa Middle East. At uh, ito naman ay eh, gamit na gamit dito sa amin dahil nga walang niyog. So, ito yung ginamit ko. <clears throat> Meron ako ditong apat na can na coconut milk. So, samahan nyo ako magawa ng biko. Ayan. So, ang sukat nito, mga ka kusinirang nanay, is four to five. Kung four ang sukat ng ating malagkit is five din yung ating water. Yan, parang hindi po siya uh, lutong-luto. Yung tama lang po na maluluto lang po yung ating malagkit. Ito na yung ating uh, malagkit. Nilagay ko na sa non-stick na kaldero. Non-stick yung ginamit ko mga ka kusinirang nanay ng Saudi dahil, para hindi po siya masunog. Kaya non-stick pot yung ating ginamit. So ngayon, uh, sa sukat ko is may dalawang glass pa ako natira dito. Dalawang glass na sukat ng malagkit. So ito ay next time naman natin gawin. Ayan, pag may occasion. Wala namang occasion, anytime naman eh. Kung gusto natin mag-craving, ay nag-crave lang kasi ako. At ito ay nagluluto ako ng biko. So ngayon, hugasan lang natin to mga kabayan. At isaing natin na parang magluluto lang tayo ng ating kanin. So gaya nga ng sabi ko sa inyo, ay apat na sukat ng baso na to, ang ating malagkit is limang basong tubig din ang ilalagay natin dito. So ito pa rin yung sukat na gagamitin natin, yung glass na ginamit natin. So halika at uh, hugasan muna natin bago natin isaing.
So dito mga kayumi is sinaing ko na yung aking malagkit. Tingnan nyo naman yan, ang itim na tubig. Ang sarap yan maluto. Tignan natin mga kayumi. Ito na nga guys, no, nilagay ko na yung aking gata dyan na apat na can ng gata. Ayan, at nilagyan ko na yung isang basong asukal at ito ay pangalawang asukal. Guys, yan. So, lagyan natin yan din ng pinch ng asin or salt. So, bakit ba natin lalagyan uh, ng asin? Excuse. <coughs> Para lang po mag-balance yung kanyang ano, uh, tamis guys, at hindi po tayo mauumay sa ating biko. Yun yung purpose po ng ating asin. So mag-balance lang po yung uh, tamis niya para mag-balance. Ayan. At hindi tayo mauumay. Yun yung purpose doon. So ito guys, at hukayan, sukayan lang natin yung ating gata para po hindi po siya namumuo. Siya nga pala guys, may ibang paraan dito ng pagluto ng gata. Yung iba nito, yung minsan ako'y nagluluto din nito, yung pinapalabas ko muna yung oil ng gata. As in, wala talagang oil lang talaga, saka ako naglalagay ng asukal guys. Pero nga ngayon, mas gusto kong ano, dahil can lang yung gamit natin, hindi yun talagang natural na coconut. So, pag natural na coconut guys, mas masarap yun. Kasi ang oil noon is natural. Ito kasi parang ano na may sagol na kasi ito guys. So, ito at kumukulo na guys, hindi na natin i-mix yung ating gata. Sandali lang guys. Ayan. So, dito guys, tinatry ko lang siyang sukayin para po uh, mag-combine yung ating gata at saka yung ating asukal. At pag nakita niyo guys, yung hindi na siya putol-putol, it means luto na yung ating gata. Napipil naman natin guys pag yung ating gata is luto na. Guys, tingnan natin yung ating sinaing na malagkit. Ayan. Aray ko, ang sarap guys. Ang sarap. Ayan, ako parang kain na kain na ako sa kulay pa lang. Ayan, so dahil non-stick pan yung ating ginamit guys, tingnan nyo, it, maganda talaga at hindi siya nagdikit sa kaldero dahil non-stick yung gamit nating kaldero po. So, ayan.
Ayan, sarap. Gusto ko nang kumain. Ayan. So guys, dahil luto na yung ating malagkit at ang kailangan lang natin ay hindi yung lutong-luto masyado para po hindi po siya durog, no? Pag i-mix na natin dito sa... So dito guys, tinatry ko lang siyang sukayin para po uh, mag-combine yung ating gata at saka yung ating asukal. At pag nakita niyo guys, yung hindi na siya putol-putol, it means luto na yung ating gata. Napipil naman natin guys pag yung ating gata is luto na. Yan guys, ang pagluto ng uh, biko guys is hindi lang po siya yung uh, kumukulo na yung gata, saka ilalagay natin yung ating malagkit. Hindi po ganun guys. Kailangan po natin na uh, yan ay lutong-luto yung ating coconut. At na pag hindi na mong ganun guys, hindi na siya napuputol. At iyon. So ngayon inaantay ko lang sandali yan guys na maluto talaga yung ating coconut. So ngayon lagyan ko lang siya na vanilla. Eh wala naman akong, ito yung ating vanilla na one sachet para po mabango yung ating biko guys. So wala kasi akong liquid guys, so ito lang yung ating gagamiting powder na one sachet dito sa ating coconut yan. Lagyan ko lang ng vanilla guys para po mabango. Ayan. Silagay ko lang yung aking malagkit dito sa ating coconut. Ayan. Kung hindi ko nabawasan itong coconut. Okay guys, ito na yung ating biko guys. At uh, transfer ko dito dahil hindi nga magkasya doon sa aking pan. So, maliit siya guys. At uh, transfer ko na lang dito sa kaldero. Dahil nga eh, hindi siya magkasya. So, buti na lang at uh, kasya dito sa kaldero guys. Ayan. So, minimix ko lang ng maayos guys na hanggang tumuyo siya. Pero luto na po to. Ready to serve na po. Ayan, yung ating yan, biko. Hi guys, ito na po yung ating rice cake or biko. Ayan, na black uh, rice cake. Ayan. So if you like this video guys, please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you.